Magandang araw sa inyong lahat mga guys. Bali, andito na naman tayo sa kusina. Magluluto tayo ng laing o ginataang gabi. So wala sila bunso tsaka si Luther. May camping guys. Kaya solo-solo tayo. So pakita ko sa inyo yung mga kailangan natin guys. So ito yung mga kailangan natin guys. Siyempre yung gabi, yung dahon, tapos yung bunga niya. Ito to. Tapos meron tayong bawang, sibuyas, luya. So baboy yung gagamitin natin guys. Ayan. Nakasegregate yung taba tsaka yung laman. So sisisihin natin mabuti itong taba guys. Tapos meron tayong alamang. Ayan, alamang. Tapos yung ano, instant gata, dalawa yung gagamitin natin. Patis tsaka yung bitchin guys. So yan lahat yung mga kailangan natin guys. Naka-prepare na lahat. So andito rin yung mantika natin. So magsimula na tayo maggisa guys. So ayan guys, bali hintayin lang natin uminit yung mantika. So una natin ilalagay itong ano, taba. Igisay natin ano, mabuti, palalabasin natin yung mantika guys. Ayan, hintayin lang natin ano, uminit guys yung kawalit mantika natin. So ayan guys, simulan na natin. So igisa natin mabuti itong ano, itong taba. Palabasin natin yung mantika niya. So iba yung ano ko, iba yung style ko naman sa pagluluto ng ano, uh, ginataang gabi. So papakita ko sa inyo guys pag naluto mamaya. So ayan guys, nagisa na mabuti itong taba. So lagyan na natin itong bawang. Pag-brownin lang natin, palabasin natin yung aroma niya.
Bango. Yan, lagyan na natin tong ano guys, tong sibuyas. Pagkatapos, lagyan na natin tong karne guys, yung karne. Gisa lang natin muna. So ayan guys, lagyan na natin tong ano, alamang. Tama na natin sa gisa. Para masarap. Hmm, bango. Yung alamang. Gisa lang natin guys ng konti. Tapos prepare natin tong ano, uh, gata. Dalawang gata to guys. Dalawang sachet ng gata. Yan. Para mas masarap. Mm-hmm. Dito ka muna. Naggamitan natin. Oops. So, lagyan na natin itong luya guys. Bango. Bango, bango. Mm-hmm. Saka, lagyan na natin yung gata guys. Dalawa to. Dito na lahat. Buto na lahat. Isa.
Dalawa. Mm. Creamy. Sarap yan. Tapos, lagyan na natin ng tubig. Iba muna guys. Yan. So, lagyan na natin itong tubig guys. Yan. Mm-hmm. Tapos, lagyan na natin tong yung bunga ng gabi to guys. Dudurugin natin ang gusto. Yan. So, pakukuluin lang natin guys. Pag kumulo siya, lalagyan na natin ito yung dahon ng gabi tsaka yung puno ng saging guys. So, takpan lang natin guys. Yan. Mm-hmm. So, hintayin natin guys na kumulo. Tsaka natin lalagay yung puno tsaka yung dahon ng saging guys. So, ayun guys. Kumukulo na guys. Lagyan na natin yung ano. Oh. Oh. Lagyan na natin yung puno tsaka dahon ng ano. Iyan. Gaya nga ng sinabi ko guys, pag nagluluto ako ng ginataang gabi, durog na durog siya talaga. Mix na mix yung dahon hanggang sa puno, hanggang sa bunga. Ganun akong ano, magluto ng gabi. Isa ano, uh, ginataang gabi. Yan. Bali guys, ano pala to, uh, isa't kalahating kilo na gabi to. Wala yung ano eh, wala yung malagkit guys. Yung malagkit yung ano eh, paborito ko. Kumbaga masarap, iba yung dating ng lasa niya. Iyan. Puno. Napuno na guys oh. <laughs> Maapaw. Pero ano yan, magsusubside yan mamaya. Liliit din. Yan, kaya yan. So ayan guys. Takpan natin ulit guys. Yan. Yan.
So takpan muna natin guys. Ayan muna natin mag subside siya ng konti. Lulutuin natin yan hanggang sa madurog siya. Durog na durog talaga guys. Halo-halo talaga guys. Ganun ako magluto yung nagmamantika ba. So yan guys. Tingnan lang natin na ano. Medyo mag-subside hanggang. So ayan guys. Balik check upin natin. Para mahalo rin natin. Baka masunog yung ilalim kasi guys. Oo. Yan na yung itsura ng laing natin guys. Oh. Pero hindi pa yan guys. Hanggang sa magmantika yan guys. So haluin muna natin para hindi masunog yung ilalim. Mahirap kasi pag nasunugan yung ilalim. Kaya check upin muna natin. So takpan natin ulit guys. Hanggang sa magmantika yan guys. Para mas, masa mas malasa, mas masarap guys. So ayan, once in a while natin check upin guys. So ayun guys, check upin na ulit natin. Baka manikit yung ilalim. So ayan guys, oh. Kung mapapansin nyo, nagmamantika na siya. Hanggang sa magmantika yan guys. Mas masarap kasi yung pagkakaluto pag nagmamantika siya. So halu-haluin lang natin para hindi manikit. Baka manikit kasi yung ilalim, masunog. Kaya kailangan to, ano na, tutukan na natin, halo-halo na natin para ano. So pag nagmantika na to guys, okay na. Ayan na, oh. Malapit na tong mag ano, malapit na tong maluto guys. So yan guys, nagmamantika na guys. Paluto na yan guys. So ilalagay na natin yung siling, siling mahaba guys. Yan, lagay tayo ng limang piraso. Yan. Paluto na yan guys. So yun guys, luto na tong ginataang uh, gabi natin na nagmamantika. Sarap guys, the best. Ayan guys, oh. Mamantika siya. So yun guys, luto na natin yung ginataang uh, gabi natin. So maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta sa YouTube channel natin, Kuya Winz Vlog, at sa mga reels natin. So yun guys, ingat po kayo lagi. Magandang araw po sa inyo lahat. Hanggang dito na lang. Bye-bye!